Hi guys, amo ni ang trabaho namin dito. So, ito yung inaakyat namin araw-araw. Ito, akyat. Kapagod. Ha. Ho. Ha, ha. Woo. <clears throat> So, dito na tayo sa pinakatuktok, guys. Tsaka ito naman, guys, eh, ito yung conveyor. Tinatawag na chain conveyor. Yung gagawin pala namin dito ay mag-ano kami ng mga bolt. Kasi yung ibang ganitong bolt sa baffle plate sa loob, eh, parang nawawala yung mga bolt, kulang. Kaya babalikan namin sa taas. Saka lalagyan. Itong ano, ang ratchet. Medyo walang init ngayon. Madilim yung kalangitan pero may araw.
Pag ganito hanggang Linggo, madaming taong pupunta yan sa Dinagyang. Saka magdagyang din kami. Te, malagaw to sa Domingo, Bem? Domingo? Ha? Muli ka, ha?
Depende na.
Way ka man kwarta, muli ka? Okay. Next. Ari may hagdan to karon yung mga 13. Kuha to karon.
Yung 13?
Dito.
Tama tao?
Damo pa na kulang to sa una, no? Daw pa.
Hindi, nakita ang imo daw.
Ari do, ah. O, damo, kulang mga 13, wala bolt, oh.
Mga bolt yan, sa bata mo eh.
Okay. Walang mga bolt. Kulang. Kasi yung mga tablador dito, nagmamadali kasing bumaba. Kasi nung ni-install kasi eh, mainit. Isa pa. Sakto na sa buo, ah. Di kadyawan na pasulod. Kaya pa siguro kung 14 na lang yun, no? Alog plus thread. Duwa pa gid.
Ano pa?
Oo, duwa. Balte ka dugo. Ako may mga nut pa. Kaya testingan tong laba-laba, ha. Saka. Okay. Tatlo ba dito? Bira Iloilo.
Kulang ang bolt.
Ala, bira Iloilo. Damo to bala mga ano.
Duwa na lang.
Mga turista lang sakay sa may boat to.
Daw, dumabot labi, no? Nara pa?
Nara pa.
Duwa na lang bilog, di. Sabi ko, ara na to sa gusto mo.
Hanggod ang kita sang boat club.
Oo. Ah, yun ako na daw.
Ano, sa sila to? Wala.
Yan ba mga duro 13 da?
To sige katuan tabla. To, may kita mo to hagdan to ah. Puro 13 na. Ang iyang ano sa may lugar oh.
Oo.
Isa. Dua.
Ate, wala kay na.
Ngayo to.
Ngayo
Ngayo bolt, hindi anay.
Ano man?
Whew. Okay lang yung ano namin ngayon, trabaho kasi hindi mainit. Saka malamig yung hangin. Parang nagtatrabaho ka lang sa ibang bansa. Makulimlim kasi. Dilim. Grabe, maganda. Maganda. Kayo guys, kaya nyo bang magtrabaho dito? Ganito kataas? Wala, may natira pa kaming ano dati oh. Na-dismantle namin, di pa napababa. Kalimutan ata. So, matatanaw dito yung ano, mga barko papuntang Guimaras. Tsaka matatanaw din dito yung isla ng Guimaras. Tsaka yung city, matatanaw talaga dito kasi mataas eh. Masarap lang dito magtrabaho. Malamig ngayon. Uy, meron tayong ano dito, nakita guys sa taas. Merong ibon. Buhay pa. Teka lang, kunin ko lang kamera ko. Ito guys oh. Iwan ko lang kung anong klaseng ibon to. Bagong panganak. Ibon ata ng kalapati. Guys. Tsaka dito talaga sila nangingitlog. Grabe naman yung bahay nyo. Kapag umuulan, saan kaya nagtatago? Baka dito, no?
Malaki na. Mga isang buwan pa makalipad na to. Saka meron na siyang ano, may balahibo na. Saka tumutubo na yung ano niya, backpack. Tumutubo na nga. May balahibo na nga eh. So dyan lang kayo. Makabait lang kayo dyan. Asan ba yung ina nyo? Siguro naghanap ng pagkain. Grabe yung kaba niya oh, kumakabog-kabog oh. Yung isa maliit pa. <laughs> Huwag ka matakot, di naman kita adubuhin eh. Diyan ka lang. Maganda yung bahay nila dito sa taas ah. Dito sa tower. Woo! Napakalamig ngayon. Ito pala guys ay slide gate. Pag kailangan na magloading ng mga materyales, eh, automatic tong binubuksan. Papunta dito sa diretso dito sa silo, tapos may slide gate din dyan. Tapos pag puno na tong silo, sasarado yung slide gate dito, papunta naman doon sa ibang silo. Punta doon sa kabila. May sariling mga slide gate yan. Grabe. Tsaka daming memories din to nung binuo namin tong silo na to. Mahigit na 60 tao yung gumawa dito sa silo. Mula kami, nag-start kami dito napatayo eh, nung mga February. Natapos kami dito eh September. Walong conical silo, 3.6 metric tons yung capacity niya. So mahigit 300,000 kilos per silo. So naantay lang namin yung bolt kasi kumuha pa. Naubos yung dala namin eh. Hey! Sila dagyang kami trabaho. Ayan na yung bolt. Ayan na yung bolt, dala na niya.
Way ka partner? Way ka friends? Way ka friends? <laughs> May papanaugon pa ta to sa punta nga baffles, way napanaog. Ito na. May nakabili na kami ng supot. Supot ng bolt. May tindahan kami sa baba. Ito na yun, no? Mga bolt namin. So, sa mga hindi pa nakapa-subscribe sa YouTube ko, eh, subscribe nyo na lang. Maraming salamat sa inyo. Oop. Hindi pa ako gaano magaling mag-edit ng video, pero kasi kulang yung mga gamit ko eh. Shout out sa mga subscribers ko dyan. Yung bilin mo?
Ha?
Yung bilin mo natin.
Kulang man ni gani guro.
Ha? Goods.
Nagdasig ra na yung ligad pa mo ng bolt nga gamiton siguro. Ha?
Oo, ito, nakakalula. Parang dito na lang kami magdadagyang. Walang pera kasi doon sa dagyang. Dito may pera dito. <laughs> Ari gali. Ay, lipatan.
Ari sala daw.
Then, baliktad. Naman.
May nakita. Nang balang rin tatang na, ligad. Ang bago pa may bolt na tang, oh, ginlock mo timo. Ay, magikuha.
Kuha naman. Yo, may sealant na, ah.
Kaya ano, pag-sealant na, hindi na naman sibo eh.
Kung gaano ni Pulkasel, eh.
Puro double deck. Pati bolt,
Araw, tatlo kasundanay, way nabutangan, no? Way na pa na, di katakot. Ginlaktawan.
Matrali lang mo. Hindi ka na naman sibo.
Sibo na. Naka, ano ng drag chain eh. Nagsibo na gani, kay naka, ano ng drag chain do, naglatay na. Medyo nanaog na siya. Oh, sibo tanan, no. Ligad, ga, ano pa ni siya, panaog. Ara na tong gamit sa, ano, sa may guardhouse.
Ano yung deliver si Raymond, why?
Oo, ara na to.
Oo. Duwa to ka belt, may pulley to.
Tatlo.
Kag may shackle. Tatlo ka belt to. Okay na, no? Kami ara ko.
Nami pag-iba ko, amo ni nga ito no?
Sa imo dyan, why na? Ba, ako na mo ni tiyempo tong pag-iobra ta de. Isa ka adlaw siguro, ubos mo. Tapos, di kay gaulan-ulan, no?
Nagsiribo na, no? Ligat eh, magsibo kay.
Kasi po, di syempre naka, ano na gani ang drag chain.
Kag namo kaya, amo ni gamitan mo, amo ni guro, ni guro.
Igo na.
No?
Puro sibo sa sentro tanan. Ay, tuktok naman, no? Ariyo.
Ah, try na. Sibo.
Iyo, 14.
May size ko eh.
May ara ka da?
Oo. Pwede ka magsibo, be.
Sibo da, ah. 500, oh, ah. Pusta, oh, ah. Eh?
May kwarta.
Ano?
May kwarta, 500 ka.
Mauli ko sa uno.
Oh, kumusta na?
Ululi mga utol ko, be. Dupol. Hindi, dupol na.
<laughs>
Oh.
Namba, ano, bawal.
Kay guba. Papasok mo to yung sira na bolt. Ari, oh, sulod, oh. Oh.
Wala na yaman ko da.
Bulog na. 13? Basta 13 na eh?
13?
13 gid eh.
Ang ano?
Bolt?
Oh, kung sa 13 mo gamitin na, nagalang eh.
Wala! Banat! Sira.
Gamay na lang ah.
Ratchet. Di kaya ah.
Amo na yawan ko ligad ah.
Di ka nagsisiling eh. Dapat magsisiling ka. Maulan na bikas no sa Pilipinas, no?
Sa tuhon kay snow.
Ha?
Sa tuhon kay snow. Bilog-bilog lang.
Oo.
Sa tuhon ka. Sa
Siguro kag obra ta di may mga snow abi di sa babaw, no? Pungkuyanay na lang ta ka snow eh.
Oo, para madagdag kita.
Oo, tapos.
Gamay pa.
Okay na.
Impact lang, impact.
Mautod na ni karon ang bolt ya. Ah! Ari, oh, tuwangan to.
Yung piyak ko,
Wala na. Oh, grabe hangin, oh. Dumapalit ka, oh. Lakas ng hangin, guys. Kaya kang itulak. Kulang pa?
Sabi lang punta mo.
Tuko atong bolt mahulog.
Okay na na, okay na na yan.
Mahulog gani. Okay, tapos na. Tapos piyak lang tawa to kung may ara, oh. Ito guys, ito tawag na flour mill. Ito yung gumagawa ng flour ng harina. Itong building na to. Tsaka ito naman mga stock yan. So tapos na yung trabaho namin. Bababa na kami. Hanggang dito na lang yung video ko. Salamat! Tsaka i-subscribe nyo ako. <laughs> Sige, baba. Sige. <laughs>